Pinarangalan ng Department of Tourism Region three sa pamumuno ni Doctor Richard Daenos bilang kampiyon ang Provincial Tourism Office ng Nueva Ecija sa idinaos na Tourism Recognition for Enterprises and Stakeholders na ginanap sa Hilltop Quest Plus Conference Center sa Clark, Pampanga. First runner-up ang Province of Aurora at second runner-up naman ang Province of Bataan. Layunin ng TRES Awards na kilalanin ang makabuluhang kontribusyon at suporta ng mga negosyo at mga stakeholders nito bilang mga kasosyo sa pagsulong ng mga programa, proyekto at aktibidad nito. Ayon kay Attorney Joma San Pedro, ang award na ito ay katumbas ng Seal of Good Governance.
Ito pong award na to ay napaka-importante dahil ito rin po award lang na ito ang ibinigay nilang uh, parangal na kung saan ay nakaduktong sa ginaganap po taon-taon ng mga local government units na Seal of Good Local Governance na uh, indi- indicator po kasi ang statistics yung pag-submit po natin dito. Maliban po doon, ang lalawigan din po ay kinikilala dahil yun nga po, napakagandang balita rin sa atin dahil last year po ay it's uh, historic, historic or landmark, landmark year for Nueva Ecija because for the very first time ay tayo po ay nagtala ng more or less two million uh, day tourist sa ating lalawigan na tinanggap po natin yon for the entire year of twenty twenty-three.
Indikasyon umano ito na nakikilala na ang turismo sa Nueva Ecija. Katunayan ang mahigit sa dalawang milyong turista na pumasok dito sa ating lalawigan noong nakaraang taon na isa sa mga dahilan ng parangal. Malaking bagay ang turismo para sa national government at private sectors para magtayo ng mga negosyo at makapagbigay ng maraming hanap buhay gaya ng hotel, resorts, restaurants at mga related na serbisyo. Malaking tulong din ito sa mga kababayan natin para sa dagdag economics opportunities, lalo na ang mga informal tourism workers gaya ng mga drivers, nagbebenta ng iba't ibang produkto at ang ating mga magsasaka na ang nagiging ani ang kinakain ng mga turista. Kaya malaking pasasalamat ang ipinaabot ng Provincial Tourism Office sa ama ng lalawigan, Governor Aurelio Umali at Vice Governor Doc Anthony Umali sa suporta at inspirasyon na magampanan ang kanilang tungkulin para mapaunlad at makilala ang ganda ng Nueva Ecija. Kasama sina Shane Tolentino at Jeff Gonzalez, Smile Super twenty-third para sa Balitang Unang Sigaw.